Ayan guys, good morning. Good morning mga ka-vlogs. Ayan po, nagli nag, nagliligpit po tayo. Nag-aalis po tayo ng mga ano ng upuan habang walang mga amo. Ayan po guys. Ayan po guys. Ako lang mag-isa dito. Umalis sila. Oh. Umuwi ng Hail. Kaya mag maglalabhan natin yung kobre ng upuan. Ayan po guys. Good morning, good morning. Ayan po. Mamayang hapon ulit ang ulit nito pagkatapos ko sa kabila. Ayan po guys. Yung kalahati niya nalabhan ko na. Mamaya ulit, mamaya ulit to pag uwi ko. Lalabhan ko naman. Yan. Para bukas, susuot ko naman ang kalahati. Mamaya ang kalahati. O, diba guys? Parang pag uwi man nila malinis. Ayan po. Salamat. Susunod po ulit.